Ayan, uh, nasa linya po natin ang telepono ang uh, kinatawan ng kaisa-isang distrito ng uh, lungsod ng San Juan dito sa Metro Manila, si Congressman J B Ejercito. Congressman, magandang umaga po. Si Mike Enriquez po ito.
Yes, magandang umaga naman, uh, Mike, at sa ating mga tagapakinig, sa ating mga kapuso.
Pakipaliwanag nyo nga itong gusto nyo mangyaring investigasyon dito sa mga ilan sa mga ginagawa nitong mga airline, lalo na yung mga promo-promo flight. Ay, ito nga pala, yung mga overbooking, overbooking, at yung mga iba pa. <laughs> Bakit, ano ba, nakaranas ba kayo nito? Ba't nyo gustong imbestigahan ito? Ano bang nangyari, Congressman?
Well, alam mo, Mike, kasi minsan, alam mo yung mga kasamahan ko, yung mga kongresista, kadalasan sa kanila linggo-linggo nag-uuwian sa kanila mga distrito.
Mm, opo, opo.
At minsan, nung, ako rin, madalas din akong bumiyahe.
Mm-hmm.
At pag nag-uusap-usap ka, nagkikwentuhan, nagkakwentuhan lang, napakarami ng parang similar experience experiences ba? Pare-pareho kami ng uh, um, kumbaga, pinagdaanan, no, na sabi nga namin, eh, paano kaya eh, kung ito nangyayari sa ating mga kongresista, eh, paano pa yung mga ordinaryong mga mamamayan, no, na bumabiyahe?
Pinagdaanan. Opo.
Ang, ang pinakamara, ang common complaint, complaint kasi dyan, Mike, yun, yung sinasabi mo, yung binanggit mo na, yung overbooking, yung cancel flights, at uh, ang pinakamalupit niya kasi yung yung madalas na nangyayari, yung halimbawa forty-five minutes yung uh, yung uh, yung limit, no, pa yung cut-off, ba, tapos isasara ng counter, okay lang po yun.
Mm-hmm. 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 Ay, yung forty-five minute, kailangan hanggang forty, paliliwanag ko po sa mga nakikinig.
Opo.
Ang tina, sinasabi ni Congressman J B Ejercito na tinatawag na cut-off, hanggang forty-five minutos bago yung schedule ng flight, pwede kayo ma-check-in.
Opo.
Oo, pag uh, uh, hindi pag na po, lam, uh, hindi na po aabot ng forty-five minutos, eh hindi na kayo papayagan mag-check-in ng airline. Tama ba yung pagkakapaliwanag ko, Congressman?
Tama yun. Tsaka ano, Mike, tama naman yung gano'ng regulasyon kasi para hindi magkaroon ng delay, delay ng flight.
Oh. Correct. Sa Opo, sa buong mundo, sa, bu sa buong mundo naman lahat ng airline ganun ah, Congressman.
Oo. Opo, halos lahat. Kaya lang, ang nangyayari, Mike, ay minsan kahit na nakapila ka na, halimbawa, pangalawa ka na lang, pangatlo na lang, at nandun ka na ng siguro matagal.
Mm-hmm.
Halimbawa, matagal yung pag uh, check-in nila, mabagal at hindi mo naman kasalanan, ay biglang sasabihin nila, uh, hindi ka na pwede mag-check-in kasi nga hindi ka na umabot.
Mm-hmm. Mabagal. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero Pero ang gagawin sa'yo, kung gusto nyo, sasabihin nila, mag, mag uh, paribo kayo, magbabayad ka ng dalawang libo muli, mukhang pwede ka na ulit.
Sus Maria.
Kaya sa akin, eh, hindi ba panloloko na yan?
<laughs> Oo.
No? At uh, sinabi na rin namin yan, Mike, nung nagkaroon ng uh, hearing, bin-ring up namin yan.
Opo.
At sinabi naman ng management ng Cebu Pacific na kanila pong titignan at imbestigahan yung mga, mga ganong pangyayari, lalo na sa probinsya, madalas po mangyari yan.
Ba bakit, Congressman, nagkaroon na kanyo ng pagdinig ito?
Nagkaroon na ng initial, initial uh, uh, hearing nung uh, bago kami mag-adjourn.
Ah, ganun ba? Opo.
At um, yun po, alam mo Mike, kikwento ko na ng bahagya, no?
Sige po, sige po, sige po.
Sa ating mga kababayan ay Yung mga complainants nga, eh hindi na namin narinig kasi mga dosing congressman ang nandun, eh lahat eh sila naging complainant. Talagang lahat sila naghihimutok sa galit.
Ako, ako naloko na.
Oh, tsaka hindi lang yan, Mike.
<laughs> Ah, ganon.
Ang malupit doon, yung canceled flights. Ang nakakaawa kasi doon ay uh, paano naman yung mga O F Ws, mga turist, mga turista, at lalo na yung halimbawa, mga, mga, mga domestic helper ka o kasambahay ka o worker ka lang na yun lang ang dala mong salapi, eksaktong pauwi rito, bigla ika-cancel nila yung flights.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos um, sasabihin, ay, ang dami nilang rason, no? Pero hindi ka na pwede mag-refund, no? Hindi mo na pwedeng i-refund yung pera.
Ha?
Oh, hindi na, wala po.
Walang solid pera?
Uh, rebooking meron, no?
Opo.
Papayagan ka na mag-rebook sa ibang flights pag sila nag-cancel.
Opo, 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 opo. Opo. Opo.
Pero ang mangyayari po niyan, magbabayad ka ng dalawang libo o kaya ay uh, ang malupit doon, paano kung O F W ka, di, hindi mo na makukuha yung, yung, uh, yung pera, no?
Oh.
Hindi mo na mare-refund kung ibang flight ang iyong kinuha.
Mag, mag, opo, opo, opo. At, at kaawa-awa yung O F W dahil ka, ka, bawat sentimong kinikita ng mga yan, pinaghirapan at pinagsakripisyohan yan, Congressman eh.
Kawawa! Kawawa. Yes. Opo, opo.
Opo. Tsaka nagpapasok yan ng bilyon-bilyon dolyar sa ekonomiya, tapos yan ang isusukli natin.
Yun na nga po, yun na nga po.
Opo, opo, opo.
At alam mo, Mike, uh, sa akin, sa aking sariling experience, no, kaya ako nais tingnan yan, kasi parang ilang beses na ho akong sumasakay ng, kasi madalas nga akong bumiyahe, between yung P A L, Cebu Pacific at uh, Airphil, lahat po yan na, na, nasubukan ko.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Para ba tuwing sasakay ako ng itong mga budget airlines, parang ba, tama ka, bawat hinga mo ay mukhang doon nila binabawi. Lahat, sina, lahat eh, kanila sina-charge.
Opo. Opo, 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 opo. Totoo po yun. Lahat may bayad.
<laughs> mm. Oh, pero okay lang yun kasi naintindihan natin, kaya nga sila mura, no, yung mga pagkain, yung mga inumin, kailangan, kailangan bayaran. Pero yung yung pang, parang harassment in a way, kasi yung pag-check-in mo pa lang, pati yung, yung hand carry na ano ay kanila.
Opo. May, merong iba, merong pong ibang pasaherong na nagrereklamo sa amin, yung sa check-in magkakaproblema kami, lalapit sa'yo, sasabihin, bigyan mo akong tatlong libo, makakalipad ka sa flight na yan. Nakarating na rin ba sa inyo yan, Congressman?
Yun na nga po. Well, uh, sa mga probinsya, madalas, madalas po yung, oh, yung pagsasaraduhan sila, tapos magbabayad ka ng dalawang libo.
May mga ganyan-ganyan eh. Sa probinsya, opo. Uh, okay. Oh, okay, Congressman. Opo, in aid of legislation to, di ba? Okay.
Opo, kasi ano po ito, consumers, sa akin ay consumers rights ang, uh, ang naapektuhan po dito.
Okay. Opo. Kung bakit? Kulang ba ang batas o kulang yung meron ng sapat na batas ngayon na sumasaklaw dito sa mga ganitong sitwasyon, pero kulang ang pagpapatupad? Alin ba sa dalawa o pareho, Congressman?
Sa tingin ko, Mike, tingin ko meron yung batas ay nandiyan na eh. Kaya lang talagang yung pagpapatupad at yung pagte-take advantage o yung pagsasamantala ng ng mga budget airlines sa, sa ating mga kababayan.
Opo.
Yan ang, yan ang gusto namin paimbestigahan.
Opo. Ah, ganon. Opo, okay.
Pero Mike, in fairness naman, uh, pumunta po sa akin di, dahil ako yung talaga nag-file at ako yung unang nagreklamo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pinuntahan ako ng mga opisyalis sa Cebu Pacific at uh, nangako po sila na uh, lahat po yan ay kanila pong titignan at uh, aayusin ang kanilang serbisyo para hopefully, no, mag magbago sila at uh, pag itong darating na Pag nag-resume ang session ay sana pag sa, sa aming pangalawang hearing ay titignan natin kung mabawasan ang complaints kasi napag-alaman din namin sa Civil Aeronautics uh, Aviation uh, Authority, no, na ang C A A P na ang pinakamaraming complaint talaga ay uh, itong Cebu Pacific at Air Philippines, yung mga budget airlines, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya, opo.
Budget airline. Opo. Opo.
Kaya ang isa pa dyan, Mike, ay uh, tinanong din namin kung bakit yung uh, since ang Cebu Pacific ginagamit ang Terminal three, no? E minsan eh nakaumang na po yung yung tube, naka, pero hindi nakakabit sa eroplano, pupunta ka ron, akala mo nandiyan na, bababa ka, aakyat ka na naman.
Ano po paliwanag doon?
So,
Totoo po yung sinabi niyo yun.
opo, ang, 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 ang sabi nila, ang kasi per, per air, air, aircraft, no, sa isang eroplano, ang kanila pong target ay makalimang turn around sa isang araw, no?
Opo. Bababa kayo ng aeroplano. <laughs> Oo. Opo.
Uh, at ang paliwanag nila, pag dalawang hagdanan na kanilang gamit, parehong manual stairs, ay within thirty minutes, kaya nilang uh, maka-turn around.
Opo. Opo. Kaya nilang paliparin ulit yung eroplano.
Paliparin muli ang eroplano, makakapaglinis kagad.
Sus Mariosep, ganun pala yun. Nagmamadali.
Opo, nagmamadali sila dahil nga sila yung budget, may hinahabol sila.
<laughs> Paano yun pag paano yun pag matin, paano yun pag matinding sikat ng araw o pag umuulan, naloko na?
Yun na nga po, tsaka Mike, hindi, eh, tayo medyo malakas pa katawan natin. Ang naawa ko yung matatanda, yung mga disabled, lalo yung mga may anak, no, yung may, may kamansanan, medyo, at saka na-experience ko na yan, pagkababa mo, lalakad ka sa gilid ng terminal, napakalayo, no, doon sa, um, buti sana kung may bus lagi, pero minsan na, mga dalawang beses na, naglakad ako sa gilid ng Terminal three, napakalayo pa naman, ang init-init.
Opo. Ayun. Yung pa nga may kapansanan, opo. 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 Opo.
Eh, buti umiinit, buti ko, paano kung umulan, kawawa naman yung mga kababayan natin, maraming dala.
Ah, opo. Okay.
<laughs>
Congressman, doon sa sinasabi niyong pagdinig, ah, nabigyan niyo ba ng pagkakataon? Napaharap niyo na ba o hindi pa yung mga opisyales ng C A A P tsaka ng Civil Aeronautics Board, Congressman?
Opo, nandun, nandun po sila. Nandun po yung sabi nila ay kanila pong i-in.
O ano, ano naman ang sabi nila? Si, si, sila po nagre-regulate sa airline industry, di ba ho? Opo.
Opo, ang ang isa pang sin, ang pinoint out namin doon, kasi dapat sila mag-regulate dahil sa kapag maraming tao sa ramp, sa ramp, no, na bumababa, risk po yan, no?
Opo. Opo. Opo, opo.
Yan po ay mas malaking risk. Kaya dapat yan ay hindi nila pinapayagan.
Opo.
Kaya um, sabi namin dapat impose. At nakita ko naman, Mike, mukhang itong huli kong mga biyahe ay ginagamit na nila yung tube. Ang akala ko kasi baka ayaw nila, kasi extra bayad yun eh, baka ayaw lang nila magbayad.
Opo. Tsaka, tsaka yung tube.
<laughs>
Lahat ng pagtitipid, ginagawa. Lahat din ng mapapagkwartahan, masisingil sa pasahero, ginagawa rin.
Na, ayun na nga po. Ayun na nga po. Tama po kayo dyan.
Ay, naloko na tayo dyan.
<laughs>
Opo, opo, opo. Ay, good luck na lang. At uh, may, may, naka, may nakaschedule na ba kayong susunod na hearing o wala pa naman?
Wala pa naman, pero siguro itong pag-resume namin, magkakaroon ng pangalawang hearing. At uh, titignan po natin, uh, pinagbigyan naman natin ang Cebu Pacific at iba pang mga airline na maayusin yung kanilang serbisyo.
Ah, sa Lunes na yan. Oh.
No?
Opo.
And, uh, titignan po natin kung mag-improve kasi uh, gaya ng nabanggit ko, sila yung pinakamaraming uh, complaints.
Ah, reklamo.
At alam mo, Mike, uh, bakit po ako, siguro sabihin ko na sa'yo, bakit ko naisipan yan? Kasi tuwing ako'y nasa Terminal three, minsan po doon yung, yung o sa ibang terminal, alam mo minsan yung kababayan natin, eksakto lang ho yung pera nilang dala para makapunta rito.
Mm-hmm. Opo, opo.
Ay, alam mo ba, Mike, na kadalasan pa, eh, pang terminal fee lang yung two hundred, minsan may lalapit sa akin, humingi pa ng tulong. Kaya, paano po yun? Kawawa naman kung halimbawa, i-charge mo bigla ng hidden charges sa two thousand at iba pang mga charges, eh kawawa naman.
Opo. Correct. Opo.
Eh kung tayo, umaangal tayo na kaya natin, eh paano pa itong ordinaryong uh, pasahero na kawawa naman?
Opo. Tsaka hindi yun, eh, sinabi nyo eh, hindi, kung, kung magkano, kay dalawang daan yan, o kay dalawang libo yung uh, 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 terminal fee o rebooking fee, kung ano man ang tawag nila. Eh, yung prinsipyo po, Congressman eh, na wala namang kasalanan yung pasahero, pa, pinagbu, parang multa lumalabas yan eh.
Aba.
Oo, uh, wag na natin sabihin tinat, wag na natin sabihin tinataga. <laughs> Pinagbumulta na hindi naman nila kasalanan.
Uh, alam mo,
Naloko na.
sa, sa totoo lang, Mike, minsan, eh, parang ayoko na nga sumakay na ano, pag wala lang choice, eh, sumasakay. Kasi parang pakiramdam ko, tuwing sakay ko doon sa mga airline nito, eh, para akong nahaharas.
<laughs> Naloko na, patay na.
Eh, kung maka ako, medyo kilala din naman sa pagyayabang, eh, medyo kilala na ako at alam naman nilang kongresista ko, eh, nakakaran, nararamdaman ko pa ito, kawawa naman yung ordinaryong tao.
Opo. Opo. Ah, kasama ba dyan? Opo. Opo. Kasama na dyan yung bigla na lang nagkakansela. Ang karaniwang binibigay nilang dahilan pag nagkakansela ng flight yung mga airlines, yung katagang aircraft situation. Hindi naman natin alam kung ano ibig sabihin nun eh. Basta sasabihin na lang nila, due to aircraft situation.
<laughs> Opo.
Kung hindi man kanselado, delayed ang flight ng kutakot-takot. Oo, aircraft situation.
At Mike, ang, mad- ang madalas makansela, tama ka dyan, ang madalas pang mangyaring cancellation, yung halimbawa, lilima o aanim sila pasahero, bigla sasabihin, may technical problem, no?
Iimbestigahan nyo ba rin yan? Ha? Opo. Oh, patay. Opo.
At uh, gano'n, eh, alam mo, eh, nagbayad na yung mga taong yan, at uh, kaya sabi ko, ito'y consumers' rights na ang binaviolate nito, biglang kakansilay mo dahil siguro lugi yung flight na yun dahil hindi puno, ay biglang nakakancel.
Mm-hmm.
At pipilitin nilang sumakay.
Mm-hmm.
Halimbawa, ikaw ay Caticlan, dapat dadala ka nila sa Aklan, no? At uh, madalas pa, pag may mga ganitong delays, Mike, ang problema ay yung, yung hotels o mga pagkain, eh, ayaw nila sagutin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> So, dapat yan, pag anong may cancellation, siyempre kasalanan po ng airline yan, dapat yan, sagot po nila.
Parang sa kinikwento nyo, Congressman, ang gusto ng mga airline, puro pakabig ah. <laughs> Ayaw nila gastusan yung pasahero.
Oo nga po. Kaya, well, opo, eh,
Gusto nila puro kabig lang. Ay, ay maluloko tayo. Opo.
pero siguro kasi kailangan ng, maintindihan naman natin kasi yan ang pagkakaiba ng budget airline against sa uh, tulad ng Philippine Airlines sa tinatawag na legacy airline.
Opo.
Mas mahal ng konti ang pasa, ang uh, ang airfare, pero mas hindi convenient naman, no?
Opo. Opo.
Hindi ka makakaranas ng mga ganitong klaseng uh, mga harassment, ika nga.
Sa makatwid, ang, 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 ang nangyayari ngayon, gusto nyo makalipad ng tipid ng mura, sige, pero Uh, umanda kayong makara umanda kayong makaranas ng mga kung ano-anong mga aberya na katulad niyan, Congressman.
Uh, Opo, tama yan. Tama yan. Opo.
Uh, sige po.
Opo, opo.
Uh, tututukan po namin yung pag... Uh, anong committee bang may hawak nito?
Ah, Committee on Transport po, ah, Mike.
On transport? Oh, kanino yon? Sinong chairman? Kayo ba?
Kay, ah, kay Congressman Mercado ng ah, ah, si Congressman Oging Mercado po.
Opo. Opo, opo, opo. Okay. Ba balak nyo rin bang patawag ang D O T C?
Tama.
Saklaw ito ng Department of Transportation, ah. And Communication.
Alam ko, ah, kasama rin po sila doon, pero ang gusto kong isama sa susunod ay yung Department of Trade and Industry kasi nga consumers rights ang tingin kong uh, binabiolate dito.
Uh-huh. O sige po, Congressman, nagpapasalamat po kami at tinanggap nyo ang tawag namin at sumagot kayo sa mga tanong ngayong umaga, ha?
Yes, maraming salamat din, uh, Mike, at sa ating mga kapuso.
Opo, sige po.
Maraming salamat po sa inyo.
Magandang umaga po sa inyo. Good morning.
Magandang umaga.
Salamat po si Congressman J V Ejercito, mga kapuso.